Ito ang sanhi ng walang bigayan, uh, banggaan, bus at saka S U V dito sa Bansalangin Project seven. Harap siya ng S M North. Banggaan sa EDSA, Bansalangin, Project seven. Wala, sobrang traffic. Yung S U V kasi niyan, ang gagaling yan siya sa uh, northbound. Tapos mag-U-turn siya dyan. Tapos ang gagawin niya, papasok siya dyan sa, yan dinadaanan ko sa Project seven Bansalangin. Kaya lang, yung mga bus kasi minsan o kaya mga ibang private cars, uh, ayaw talaga nila magbigay. Minsan na rin nilang isinara yan eh, yung U-turn. Hindi bawal mag-U-turn at papasok sa Project seven. Kaya lang, nagkakaroon ng bottleneck dyan sa unahan ng konti. Kaya yun, uh, bigayan lang sana kapag uh, ano, no. Kasi ang abala, ang hirap niyan. Yung hanap buhay mo masisira.